Saan ka ba nakatira? Oh, kawawa naman. Oy, tingnan mo naman. Oh, gutom na gutom talaga siya, oh. Oh, gutom na gutom talaga. Oy. Dito ka nakatira sa sementeryo? Sus, ubos talaga. Oh, gutom na gutom. Kawawa naman. Gusto mo pa? May dukot pa naman eh.
Wala yung harang, di na kinuha na ni Franz yung harang. Nagpasyal-pasyal sila eh, parang ano eh. Nagsusurvey. Ano naman?
Oh, shuy, gutom pala talaga. Oh, gutom na gutom. Gutom na gutom. O sige, dadagdagan pa kita. Huwag ka muna umalis.
Sila kung ano meron doon.
Mga kanta mo nila.
Saan banda sa'yo nakuha mo, sis?